Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. Bali, nagna-night hunting tayo mga idol ng gagamba. Yung may nakita tayo mga idol, kaso hindi pwede. Maliit. At yun, nakahuli pa siya mga idol, oh. Alanganin mga idol, sobrang liit kaya hindi natin na kukunin. Ayan, may nakita tayo dito mga idol, pero hindi siya gagamba. Ang tawag nito ay tinatawag sa amin sa Bisaya na Hapones. Ayan, Hapones po ang tawag sa gagamba na yan. So ayan na mga idol, no? Bali patuloy lang tayo sa ating paghahanap, sa ating paghahunt ng gagamba. At ngayon mga idol ay mayroon tayong naispatan dito na gagamba. So maliit na naman mga idol. Ewan ko ba kung bakit ganito ang mga gagamba ngayon dito sa spot na to. Ang liliit. So hindi natin pwedeng kunin yan mga idol, dahil ay lalaki pa yan. Abangan na lang natin pag lumaki yan, kung hindi aalis. Kasi mga idol, ang gagamba ay paalis-alis din yan ng pwesto. Subok lang tayo ng subok. Sana mayroon tayong mahuli. Wala, ano yan mga idol? Ahas ba to? Ahas ba yan mga idol? Parang hindi gumagalaw.
Ahas yata. Ewan ko ba? Jesus, damit pala mga idol. Tela. Ay, nagulat ako. So ayan na mga idol, ha, meron na naman tayo nakita ditong napakaliit na gagamba. Sobrang liit talaga ng mga gagamba ngayon. Masisira tayo mga idol nito sa gagambang malalaki kasi ang liliit pa ng mga gagamba mga lods. Kaya uuwi tayong luhaan na walang gagambang makukuha. Pero kanina talaga mga idol, no? At talagang kinabahan ako kanina mga idol sa ano, nakita natin, akala ko ahas na. Yun pala, tela. So ayan na mga idol, no. Bale upload ko pa rin to. Kahit wala tayong nakuhang gagamba. Meron sana kaso sobrang liliit mga idol. Kaya hindi natin sila pwedeng kunin. Ganun pa man, i-upload ko pa rin to. Para kahit papaano, alam nyo rin kung gaano kahirap manghuli ng gagamba. So ayun lang, maraming salamat at God bless po sa inyong lahat.